Sa Hilagang Luzon, ang Rehiyon dos ay nananatiling isa sa pinakamataas na producer ng palay sa buong bansa. Ngunit sa harap ng mga hamon ng pabago-bagong klima at lumalaking gastos sa produksyon, kailangan ng ating mga magsasaka ng mas makabago, episyente at matibay na sistema ng pagsasaka. Sa pamamagitan ng Masagana Rice Industry Development Program o M R I D P, isinulong ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Rehiyon dos sa ilalim ng Rice Program ang modernisado at mekanisadong sistema ng pagsasaka mula sa binhi, pagtatanim, pag-aani hanggang sa merkado upang mas mapataas ang kita ng ating mga magsasaka. Lahat ng matagumpay na ani ay nagsisimula sa mataas na kalidad na binhi. Sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund at National Rice Program, ipinamamahagi ng D A R F O two ang certified at hybrid rice seeds upang matiyak ang mas mataas na ani at mas matibay sa peste at sakit. Bago itanim, kailangang maingat na ihanda ang binhi sa pamamagitan ng pagsibol nito sa punlaan o seedbed. Dito, sinusuri ang kalusugan ng mga buto upang matiyak ang tamang pagtubo ng mga ito. Sa halip na mano-manong pagtatanim, ginagamit na ngayon ng mga farmers cooperatives and associations sa lambak ng Cagayan ang mechanical transplanter na hindi lang nagpapabilis ng proseso kundi nagpapantay rin ng distansya ng bawat punla para sa mas maayos na paglaki. Upang mapanatili ang sigla ng pananim, ginagamit na rin ang drone spraying technology sa pagsabog ng abono at pestisidyo. Sa pamamagitan nito, mas mabilis, pantay at episyente ang pag-aalaga sa ating mga palayan. Katuwang ang National Irrigation Administration, patuloy na isinusulong ng D A R F O two Rice Program ang pagpapalawak ng sistema ng irigasyon upang matiyak na may sapat na tubig ang palayan sa buong yugto ng paglago nito.
Kapag dumating ang panahon ng anihan, ang paggamit ng combine harvester ay nagiging malaking tulong upang mapabilis at mapanatili ang kalidad ng palay. Hindi na kailangang mano-manong maggapas at magbilad sa araw. Isang operasyon na mas mabilis at mas episyente sa lambak ng Cagayan. Matapos anihin, mahalaga ang tamang pagpapatuyo upang mapanatili ang kalidad ng palay. Sa tulong ng mechanical dryers, naiiwasan ang pagkasira ng butil at nababawasan ang pagkalugi ng mga magsasaka. Sa ilalim ng Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program, pinagbubuklod ang maliliit na magsasaka sa pamamagitan ng Farmers Cooperatives and Associations upang magkaroon sila ng mas malaking boses sa negosasyon, access sa mas murang farm inputs at mas epektibong marketing strategy. Sa pamamagitan ng Big Brother, Small Brother approach, ang malalaking kooperatiba o mas nakakaangat na magsasaka ay tumutulong sa maliliit na magsasaka sa pamamagitan ng pagbabahagi ng makabagong teknolohiya, paggamit ng makinarya at pagbibigay ng akses sa mas maayos na merkado. Dahil sa sistemang ito, mas nagiging produktibo ang mga magsasaka at mas nagkakaroon sila ng patas na oportunidad sa agrikultura. Sa tulong ng D A Rice Program F two C two Approach, mas maraming kooperatiba ang direktang nakakabenta ng kanilang ani sa pamamagitan ng Kadiwa ng Pangulo, kaya mas mataas ang kita ng mga magsasaka at mas abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga mamimili. Sa ganitong paraan, mas napapalakas natin ang koneksyon ng ating mga magsasaka sa merkado at mas napapalakas ang kanilang kakayahan sa agribusiness hindi lamang sa Rehiyon dos kundi maging sa Metro Manila at iba pang mga lugar. Bukod sa mas malaking kita para sa mga magsasaka, mas abot kaya rin ang presyo ng bigas para sa ating mga mamimili. Isang panalong sitwasyon para sa lahat. Masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya. Sa tulong ng M R I D P at iba pang programa ng Kagawaran ng Pagsasaka, tinutulungan ng D A R F O two Rice Program ang ating mga magsasaka na maging mas produktibo, mas episyente at mas may kakayahang harapin ang hinaharap ng agrikultura. Sa patuloy na suporta ng gobyerno at sama-samang pagtutulungan, tiyak ang masaganang ani at mas mataas na kita para sa ating mga magsasaka. D A dos, ayos!